So, diretsuhin natin mga ka-ox ang paakyat na yan dito sa San Jose Tarlac. Tingnan natin dito sa taas mga ka-ox. Ginagawa pa tong kalsada dito. Pero tinanong ko yung gumagawa kung pwedeng pumasyal dito. Pwede naman daw mga ka-ox. Wala naman problema. Hanggat kaya ng motor, puntahan natin. Hanggat kayang pasukin ng daanan. Subukan natin tong daanan na to. Sitio Manibukyot. So dito to mga ka-ox sa San Jose Tarlac pa rin. Wow. Napakalupit ng daan dito mga ka-ox. Sila. May mga bahay na rin dito. Simentado na rin mga ka-ox yung daan dito oh, sa Manibukyot, Sitio Manibukyot. Hanggang doon sa dulo na yata ito, di ko alam kung saang tulay sinasabi nung gumagawa doon. Sa may tulay daw. Pinaka pwedeng daanan. Kung kaya ng motor, pwede pa natin puntahan. So ito mga ka-ox, hanggang dito na lang yung simento na to. Ah, yan ang tulay sinasabi niya. Ayan. Wala man akong ideya mga ka-ox na pagpunta dito kanina. Kaya ang alam ko, mag-ano lang ako, yung mag-iikot-ikot lang ako. Yun lang naisipan ko. Di ko man iniisip mga ka-ox na mapunta ako dito sa dulo nito. Ang balak ko nga kanina mga ka-ox, doon lang sa Sitio Baag. Kaya lang, na-attract ako sa dinadaanan. Tinuloy ko dito. Wow. <laughs> Sir, pwede pumunta sir sa dulo? Sa unahan? Pwede? Ah, anong barangay na po to? Ha?
Ah, wala nang barangay dito sa unahan? <laughs> Manubukot, Manubukot o Manibukot? Manibuktot? Ha? Manibuktot? Ah, Manibuktot. Akala ko Manibukot. Ah, sitio Manibuktot pala yun mga ka-ox. Akala ko Manibukot. Sir, punta muna ako sa unahan, sir. Shout out na lang sa inyong dalawa. Sige. <laughs> So, puntahan natin dito sa unahan mga ka-ox. Wala na daw barangay dito. Di na alam kung anong barangay dito. Manibuktot pala yun. Wow. Ito yung gusto kong daan mga ka-ox sa ano, pag-a-adventure. Napakaganda ng ano, pag-a-adventure sa mga ganitong kabundukan. Di ko alam mga ka-ox kung part pa to ng Tarlac o Zambales na to. Dulo na tayo mga ka-ox, malayo na tayo sa Sitio Baag. Tansyahin natin mga ka-ox na tumama lang yung ano ng gasolina natin kasi natin natansya nako, mahirap na. Malayo, walang gasolina dito mga ka-ox. Pero mga ka-ox, ang totoo lang talaga, nag-i-enjoy ako sa dinadaanan dito. Ayos na tong daanan dito. Pwede itong pang rides talagang adventure. Ay, ito yung magandang adventure. Tingnan natin hanggang pinakadulo nito mga ka-ox. Kaya pa naman siguro ng gasolina natin. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Sulitin na natin mga ka-ox yung ano, biyahe natin ngayon. Nandito, total, nandito na tayo eh. Alas 10 na mga ka-ox. Alas 10:19. Nandito tayo sa kabundukan ng Zambales na yata to o Tarlac. So uwi natin ang pinakadulo nito mga ka-ox. Ipapakita ko lang sa inyo kung hanggang saan ang pinakadulo nito. Wow, napakaganda ng view. Wow. Wow. One bar na lang mga ka-ox yung baterya ng camera natin. So may nakakarga pa naman ditong ano, battery. Pag nalubat na to, palitan na natin.
Oh, ito yung daanan dito mga ka-ox. Wala nang kabahay-bahay dito sa lugar na to. Sa dinadaanan natin, wala na. Sobrang linis na mga ka-ox ng mga ano dito. Bundok. Wala ka nang makitang kahit isang bahay dito. Kahit kubo-kubo man lang. Walang ano, walang katao-tao dito mga ka-ox, oh, sa dinadaanan natin. So, bali tayo mga ka-ox, sanay naman tayo sa ganito eh, mga bundok. Siyempre, sa Bicol mga ka-ox, ganito rin eh. Yung lugar sa Bicol, ganito rin yung daanan eh. Kaya, alam ko naman diskarte sa mga ganito. Idol! Dulong-dulo na to mga ka-ox, oh. Sabi ni sir kanina, yung tinanong ko sa gumagawa sa kalsada, wala na daw barangay dito. Bahala ka na daw tumawag kung anong barangay to. <laughs> Ganun pala yun. <laughs> Manuboktot pala yun, Manuboktot. Barangay Manuboktot yung pinakahuling barangay. Huh? Yeah. Ay, sinira na ng tubig yung ano dito. Sinira na ng tubig yung lupa dito. May mga pinya dito mga kaoks, oh. Tanim. Yung lupa dito mga kaoks, kulay itim. May mga buhangin. Wow. So hanggang dito na lang ito mga kaoks yung daanan dito. So hanggang dito lang mga kaoks yung daanan dito sa dulo ng Manuboktot. Ito na mga kaoks, wala na. Wala na tayong dadaanan dito. Di ko alam kung anong lugar na to. Mga kaoks, Zambales na ba to o ano pa? Tarlac. Di natin alam kung anong lugar na nito.
So, ayan mga ka-ox. Pabalik na tayo. Kasi hanggang dito na lang yung kalsada mga ka-ox sa dulo na to. So, balik na tayo papuntang tawag nito, Sitio Baag. Daanan din natin yung Sitio Baag mga ka-ox. Tingnan natin yung view deck doon. Di pa ako nakapunta doon sa view deck doon sa Sitio Baag. Ang oras, alas 10:42. So, ayan mga ka-ox, yung kaibigan ko. Sasakyan ko na. Si Arky. Yeah. So, ayan mga ka-ox, tara na, let's go! Ayan mga ka-ox, tara. Pabalik na tayo dito sa pinanggalingan natin kanina. Marami ring mga kawayan dito. Ito yung daan na talagang iya, Jesus Maria Joseph. <laughs> Muntik na tayo dun mga ka-ox. Giwang-giwang dun sa putik.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe, and comment. Thank you. God bless you all.